What's up mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Bali ngayong araw nga, iiwan muna namin ang batang mayaman kay Ate Miles dahil nga may lakad ako. Ito talaga ang pinaka-worst na pwede mo palang ma-experience pagka cesarean ka. Bali nung nasa ospital kasi ako, madalas akong walang saplot nung nagpapadede ako tapos naka-aircon nga. At nung umuwi nga kami dito sa bahay, ganun din ang nangyari. Kaya naman pagkatapos ko makapagpadede, pinasok ng lamig yung likod ko at nagkaroon ako ng ubo. Nung una-una, tolerable at natitiis ko pa, pero dahil nga dry cough siya, sobrang sakit sa lalamunan, ang sakit sa dibdib at lalong-lalo na sa tahi. Yung tipong kada ubo ko nga ay napapadasal at napapaiyak ako dahil sobrang sakit talaga. At ganun din ang aking asawa, nagkaroon din nga siya ng ubo kaso ang sa kanya naman may plema at yung akin ay dry cough. Dahil nga kada ubo ko ay napapaiyak ako at sobrang sakit na talaga, nagdesisyon na kami na magpa-check up. Kita niyo naman ang itsura namin dito. Oh, ilang araw pa lang si Tutoy ay parang meron na kaming hinahabol na bata. Talaga naman. <laughs> Balo nung nagpa-check up nga kami, madaming ang plema ang aking asawa. Kaya ang goal sa kanya ay tunawin ang mga plema at para mailabas na niya. At ako naman, dahil nga ako ay may tahi at masakit, kada ubo ko ang naging solusyon naman sa akin, tutunawin ang plema pero kokontrol yung aking pag-ubo. Kumbaga, yung nireseta sa akin ay hindi ako masyadong uubuhin, hindi katulad nung mayat maya yung ubo ko. Nung naririnig ko nga yun, sabi ko, sige po dok, talagang kailangan, kailangan ko po yun dahil kada takhol ko talaga ay napakasakit talaga naman tumutugon sa tahi. Pag nasisaryan ka tapos nagkaroon ka ng ubo, worst experience, hindi ko alam kung paano ko kontrolin yung ubo ko. Kaya nga natigil yung pag-inom ko ng pineapple dahil parang natitriggered nga din nun yung kati ng lalamunan ko kaya medyo ilang araw na akong hindi umiinom ng pineapple. At pagkatapos nga namin magpa-check up, thank you Lord at kahit papano nga ay minapa-order ako ng cellphone ngayon. Kaya naman bago kami tuluyang umuwi ay pinadaan ko muna dito ang aking asawa para kuhanin yung cellphone na in-order ko. Hindi na nga ako sumama sa loob dahil nga nahihirapan akong bumaba dahil nga medyo mababa itong sasakyan namin. At nung gabi nga, kumain na lang kami dito at makikita nyo nga na medyo wala akong energy. Yung ang dami mong gustong gawin sa buhay, gumagaling na nga yung tahi mo kaso natitriggered naman ng ubo mo. Pero naniniwala ako na may dahilan naman ng lahat kaya ito nangyayari. Tapos 'di ba nagpapump nga ako at siya namang pinapainom ko kay baby. Kaya naman tinanong ko kay Doc kung pag nagpump ako ay pwede kong ipainom sa kanya. Kaso ang kasamaang palad nga dahil napakadami kong iniinom at binigyan nga ako ng antibiotic para mas mabilis akong gumaling at mas matigil yung pain, ay hindi ko nga ito pwedeng ipainom kay baby. Kung makikita nyo nga dito, medyo maraming ibinigay sa akin. Para sa pain, para sa plema at para sa pagkokontrol ng ubo ko. Kung makikita nyo dito, dalawang papel dahil tigisa nga kami ng aking asawa, mas marami nga lang yung aking iniinom. At kahit hirap na hirap nga ako, tuwing umiinom ako ng gamot, wala akong choice kasi kailangan kong gumaling para kay baby at syempre para dun sa tahi ko. Mas natitriggered kasi yung tahi ko pag kada ubo ko talaga naman tumutugon. Lahat na nga ng anggulo sa pag-ubo ay ginagawa ko para makontrol ko yung pain kaso ang hirap talaga. Kung ano-ano nga pagsubok ang dumadating sa buhay ko lately pero naniniwala ako na may dahilan nga ito lahat.
Kasi sa totoo lang, sa loob ng nine months, never talaga ako nagkasakit, nagkaubo, nagkasipon o nagkalagnat. Ngayong nanganak na nga lang ako na-experience ko yung mga ganitong bagay, siguro nga dahil sa pagod, sa sakit, sa puyat. Kaya naman sabay-sabay talaga ang lahat. Buti na lang talaga may Mama Marites at may Ate Miles na gumagabay sa amin sa pag-aalaga kay baby. Dahil nga hindi na rin namin siya mabuhat ng matagal dahil nga pag umuubo kami ikawawa naman siya. Kaya naman pagbuhat namin si baby, nakamask talaga kami. Every morning and every night talaga nililinisan namin yung kama niya at pinapagpagan. Kaya naman habang pinapatulog ng aking asawa ang kanyang anak ay siya namang ginawa ko dito ay kinuha ko ito at papagpagan ito sa labas. At pagkapagpag nga ay siya namang ibabalik ko dito para nga makatulog na rin si baby pagkatapos. Sa mga pinagdadaanan nga namin lately, hindi ko na lang ito tinetake as negative at hinahayaan ko na lang. Sabi nga nila ay go with the flow. Dahil yung mga ganitong bagay nga ang talaga namang hindi namin kontrolado. Hindi rin naman namin gustong magkasakit o magkaubo o kung ano mang nararamdaman namin ngayon. Kaya naman talaga, health is wealth. Kahit pag gaano karami ang ating yaman, kung may nararamdaman naman tayo talaga namang, hmm, pag tinitingnan ko na nga lang si baby, mas lumalakas yung loob ko. Kaya naman ginagawa ko na lang yung mga pwedeng gawin para kahit papano ay meron akong nagagawa para sa kanya. Naniniwala ako na sa umpisa lang ito lahat. Nakasama ito bilang first time parents nga kami. Na sa pagkakaroon ng anak talaga, hindi biro. At lahat talaga masusubok sa iyo, emotionally, physically, mentally. Kaya naman dating stress na stress ako, iniiyakan ko yung mga bagay-bagay. Ngayon naman sabi ko, sige, mangyari na ang mangyari. Hindi ko naman ginusto na magkaubo ako. Sige, iinom ko na lamang ng gamot at pagka gumaling ako, saka na tayo babawi kay baby. At pagka na-wash out na yung ininom ko na gamot, saka na lang ulit ako magpapampa siya namang ipapainom ko kay baby. Basta lahat ng nangyayari may dahilan, kailangan ko lang mas maging matatag at mas maging matapang. At kinaumagahan nga, thank you Lord at nalaglag na nga yung pusod ni baby. At sabi nga daw, isabit sa pinto para nga daw hindi mahiyain ang batang mayaman. Aba naman. Naniniwala rin ba kayo sa mga ganitong pamahiin? Sipag lang talaga sa pag-inom ng gamot. Kita nyo naman sa mata ko, medyo malamlam na dahil pinupuyat nga rin ako ng aking ubo. Pero kahit na gano'n, naniniwala ako na mawawala din naman ito kaya laban sa buhay, diretso ang ating pagiging ina at pagiging mayaman. At habang nakakatulala nga ang buhay, may share ako sa inyo. Alam niyo naman na ako'y reseller ni Seataoo. Bali pag nakapag-download na nga kayo, it's time naman para mag-register. At pagkatapos yung mag-register, tara naman nga maging seller. Bali pumunta kayo sa account, scroll down and be a seller. Bali may fill upan kayo dyan at mag-iisip kayo ng shop name nyo. At syempre, huwag niyong kalimutan ang aking referral code. At pagka na-fill upan nyo na nga lahat, register your shop. Nga kayo registered na, seller na, nakapag-add na kayo ng products at nakapag-cash in na. It's time naman na para mag-process ng orders. Bali pumunta kayo sa account, Click nyo yung orders. Doon nyo nga makikita sa pending yung mga orders na pwede nyong i-process. I-click nyo nga lang yon pagkatapos pay and take delivery. O, di ba? Ganun lang kadali. Pwede na nga tayong kumita ng three to twelve percent. Taba naman. Kaya ano pang ginagawa mo? Be a seller now! At kahit nga mahina ang pagkatao ko dito, laban lang, may dahilan ng lahat. O siya, kung ikaw nga hindi pa napapadalhan ng yaman o ng cravings, ay ano pang ginagawa mo dyan? Basta huwag mo lang kalimutan i-share itong ating video at i-follow itong ating page. Manifesting na mas maging okay na kaming mag-asawa. O siya, hanggang dito na lamang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! Sana po mas maging malakas na. Ha ha ha!